Pinky, patuloy ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas, lalong-lalo na't nakarecover na ang sektor ng industriya, uh, ng agrikultura mula sa El Nino na nagsimula nitong taon. Ayon sa National Economic and Development Authority, lumago ang gross domestic product ng seven point one percent nitong ikatlong quarter ng twenty sixteen mula six point two percent noong nakaraang taon. Ang G D P ay sukatan ng buong ekonomiya. Ang Pilipinas ngayon ay isa sa pinakamabilis na economic growth sa Asia. Talo na, talo nila ang Malaysia, Indonesia, Vietnam at kahit na China ngayong third quarter. Ang mga sektor ng manufacturing, real estate at construction at ang patuloy na paggugol ng gobyerno sa infrastruktura ang nagtulak sa ekonomiya. Pero ang pinakamabuting balita ngayon ay ang pag-, muling paglago ng sektor ng agrikultura. Mahigit isang taon na itong pahina ng pahina at ngayon lang ito uli, uh, nakarecover, lalo na sa ani ng palay at mais. Pinky?
Ano ba ang ibig sabihin nito sa karaniwang Pilipino, Claire?
Ang inaasahan ng gobyerno, Pinky, ay na habang lumalago ang ekonomiya ay dumarami rin ang trabaho para sa mga Pilipino at tumataas ang kanilang kinikita. Pero anila, napakadami pa rin ang kailangan nilang gawin para sa milyong-milyong Pilipinong namumuhay pa rin sa kahirapan. Pinky?
Maraming salamat sa iyo.